Mga kapatid, meron po tayong dalawang bidyong panonoorin. Ang trabaho po nila ay sinatawag na bold star o sexy star. Pero ang dalawang bidyong ito magkaiba. Kaya po bago po ako mag-comment, panoorin po natin ang bidyong ito.
As pastore yung mom ko, sinasabi nila, "Ganyan ka ba?" Parang yung sinasama na yung religion. Sobrang na-down po talaga ako na gusto ko na din mag-stop. Pero naisip ko na pag nag-stop ako, tatatak na sa mga tao na ganito lang talaga ako.
Paano mo sinasagot or hinahandle yung mga tao na sasabihin, "Oh, akala ko ba born again Christian siya? Bakit siya gumagawa ng ganitong klaseng mga pelikula?"
Yung mom ko is a very open-minded person.
So nakita po natin nung kanyang komento na sexy star o na ito o bold star na habang ini-interview siya ng ating kapatid na si Toni Gonzaga. Kasi nga bilang isang Kristiyano at sinasabi niya rito na pastora yung kanyang magulang, yung babae, pero open-minded daw. Mga kapatid, sa Biblia po kasi napakaliwanag na sinasabi rito na talagang maging maingat tayo bilang isang mananampalataya. Hindi pwede na papasukin natin yung trabaho na ito. At ano ba talaga ang sinasabi ng Biblia tungkol dito? So basahin po natin mga kapatid sa Mateo 5 verse 28. Ang sabi po rito ng Panginoon Hesus, "Ngunit sinasabi ko sa inyo na ang tumingin lang sa isang babae ng may masamang pagnanasa ay nagkakasala na ng pangangalunya sa kanyang isip." O isipin po natin, no, napakaliwanag sinabi ni Lord. Pag tayo pala tumingin na merong lust o merong masamang pagnanasa, nagkakasala na po tayo. So napakahirap po mga kapatid. Eh yung pa kaya na ang babae na hinuhubaran ka at ang babae ay sabi nga nagpapakita ng kahalayan. Siyempre, anong maiisip nung mga lalaki? So, tayo naman po ay di naman tayo sabi nga na banal. Sabi nga ni Lord, huwag pakabanal tayo. Pero tayo po ay makasalanan. Di naman natin sa pwedeng hatulan. Maaaring may binubuksan ang isipan niya ng Panginoon. At sana ang video ito ay makarating sa kanya. Dahil napakapalad po natin bilang isang Kristiyano na tayo ay sumurrender sa Panginoon. Pero pag naki Lord na tayo, siyempre iiwas na tayo sa kasamaan. Kaya nga, bakit dumarami ang mga, sabi nga dito, mga mahalay na palalabas?
Bakit dumadami ang kahalayan sa mundo? Kasi nga, nakikita rin sa mga pinapalabas. Kaya nagulat tayo, pabata ng pabata ang nabubuntis, pabata ng pabata ang nasisira ang buhay dahil sa mga mahalay na palabas na nakita nila. At yung mga lalaki, sinasabi nga rito na lalo silang nagnanasa at lalo silang nagkakasala sa pangalunya. Isipin mo, nagkasala dahil nagkaroon sila ng mahalay na pagnanasa. Lahat po tayo ay kailangan maging maingat, lalo na sa ating pinapalabas, lalo na sa ating pinapanood. Maging maingat tayo bilang Kristyano na huwag tayong tumulad sa mundo. Kaya nga dumadami ang kahalayan dahil nagpapagamit tayo sa kahalayan. Kaya mga kapatid, hindi natin pwedeng sabihin na ito'y trabaho lang, sapagkat nagkakasala na tayo sa Panginoon at nauudyukan pa natin ang ibang mga tao o mga lalaki o babae na magkasala dahil sa kahalayan na nakikita sa atin. Kaya po napakaliwanag po dito na sinabi ng Panginoon, nagkakasala na tayo pag tayo ay titingin sa babae ng merong masamang pagnanasa. Lalo na siguro yung mga kababaihan na naguhubad o mga kababaihan na nagpapalabas ng kahalayan sa kanilang katawan at lalo nagkakasala ang mga kalalakihan. So itong video itong pangalawang panoorin po natin na in-interview po ni Julius Babao. Ito, natuwa po ako sa babaeng ito sapagkat kahit siya'y bold star, yung napakinggan niya yung Word of God, talagang tinamaan siya ng salita ng Diyos at siya'y nagbago. Panoorin po natin.
Paano nyo na-discover ang Panginoon? Kayo bilang mag-partner?
Ako kasi, nakilala ko ang Panginoon. Yung, alam mo yung sa streets, may mga nag-share-share, may mga, kailangan tanggapin mo ang Panginoon dahil, oo, mga nagbi-preach sa streets.
Mga preacher.
Naiirita ako niyan.
Oh.
Naiirita ako.
<laughs> <laughs>
Mga Victory Chapel. Naiirita ako niyan. Sasabihin ko, bakit dito kaya yan nagpipreach? Hindi nila gawin sa simbahan. But that time pala, kung kinakausap na ako ng Panginoon, anak, mahal kita, magbalik ka na. Tama na yan. Nung sinabi nung nagpipreach, galit ka dahil naririnig mo ang katotohanan, na alam mo ba matagal ka nang minahal ng Panginoon. Lumuha ako noon. Hindi ako, tinamaan ako, magsushow pa man din ako.
Tinamaan ka.
<laughs> Sabi ko, hala, ako ba yun?
Oh.
Kahit gaano kalaki ang kasalanan mo, kasing laki man ng dagat, ganun, mas malaki pa doon ang pagmamahal sa'yo ng Panginoon. Bumalik ka. Maliit o malaking kasalanan, mahal na mahal ka ng Panginoon, nakahanda siyang patawarin ka.
Kinakausap ka?
Kinakausap ako, talagang umaano sa, tumutusok. Sabi ko, "Lord, patawad. Matagal mo na akong minahal, pero ako lang talaga ang tumatalon. Nagagalit ako sa mundo na hindi ko alam. Gusto kong solbahin ang problema ko na ako lang. Ikaw lang pala ang makakasolve." Yun. Sinuko ko na sa kanya.
So mga kapatid, nakabless yung babaeng ito. Habang siya'y papasok, sabi nga niya eh, may show pa siya o maghuhubad pa siya o gagawa siya ng pelikula ng may kahalayan. Pero yung narinig niya, yung Word of God, na mahal siya ng Panginoon, kahit gaano siya karumi, gaano katindi ang kasalanan, tinatawag siya ng Panginoon. Talagang tumama yung Word of God sa kanyang puso. Kaya mga kapatid, yung tunay na nagbabago, hindi sumasama sa mundo ng kahalayan. Lahat tayo may kahalayan sa buhay. Pero pag tayo'y tinawag na ng Panginoon, automatic iiwas na tayo, automatic magbabalik loob tayo. Kaya ang buhay natin ay inaalay na natin sa Panginoon. Kaya ang babaeng ito, nung marinig niya ang Word of God, hanggang siya'y tumanda na, naglilingkod at nagbalik loob sa Panginoon. Huwag nating itwist ang Biblia, sapagkat ang Biblia ay makapangyarihan at ito'y salita ng Diyos. At sa Revelation, nakakatakot ang mga sasapitin ng mga duwag, mga mahalay, mga sinungaling, at sumasamba sa Diyos-Diyosan na sinasabi diyan, itatapon sila sa lawang apoy. Kaya mga kapatid, sana po i-share po nitong mensaheng ito upang marami pong makakilala sa Panginoon. Natandaan po natin mga kapatid, kahit gaano karumi at gaano katindi ang kasalanan natin, ang Diyos ay handang magpatawad sapagkat ang nais ng Panginoon Hesus, lahat tayo ay maligtas. God bless you po mga kapatid.